Nako, hindi nyo na makikilala yung damit nyo. Dito man sa kabilang side, oh. <laughs> Tingnan mo yung mga damit nila. Ayan, ito lang kasi dapat na attire dyan eh. Ayan, oh. Ayun mo ito, babantayan mo yung damit nila. <laughs> Dami, oh. Baka naiwan damit. Pagpasok kasi doon.
Ang bilis kasi doon ng puta.
Copyright na tayo. Ouch. Hello ma'am, pasok kayo. Ay kaso huwag niyo na yung mag-iwan ng damit dyan. <laughs> Di mo na alam kung kanino damit yung mga nandyan, oh. Tingnan mo, oh. Bawal na nakatsinelas, tapos dapat talaga nakatrunks lang.
Boss, mag-vlog kami ng ano, swimming attire.
Okay, swimming attire. Oh, yan, naka-swimming attire sila, oh.
Kailangan may swimming attire ka ako.
Oo.
Tama.
Naka-swimming attire yan, sinasabi nila. Oh.
May swimming attire.
Yung ganitong suot, di pwede. Di pwede to. Naka-swimming attire, yung pinaka-swimming attire nila, ayan, oh. Ayan. Ay, yung pumasok, ma'am. Parang masakit sa ulo. Oo. Ay, naka-swimming attire lang sila. Oh, sorry. Sa loob, wala naman limit kung hanggang anong oras kayo dyan. Hanggat kaya mo. O, di ba? Yun. Kailangan pag pumasok dyan, nakaano ka. Hindi ka pwedeng pumasok dyan na hindi ka naka-bathing suit. Ay, oh. Yung diskuhan nila dito, hindi ka pwedeng pumasok na hindi ka naka-bathing suit. Kaya nakahubad sila lahat. Di ba? Bawal. Dapat naka bathing suit na. Hindi, naka-trunks. Ganyan, naka-trunks. Yan.
Tanggalan natin sounds to ah. Grabe, rakrakan, grabe. Ayan oh. As in, ano talaga. Ah, may swimming pool sa loob. Eh, may swimming pool sa loob yan. May swimming pool sa loob. Sorry, sorry lang. May swimming pool sa loob. Ayun oh. Anong tawag yan? Ah, disco pool. Ayan, disco pool oh. Oh. 10 p.m. hanggang 3 a.m. pa to. Kaso, pwede ka mag-TikTok dyan ah. Oh, ayan, dahil nila pumapasok oh.
Ito ata break time niya eh.
Sasayaw lang, tapos manunood. Oh, maliligo. Oh, no, wag na kayo magdadala ng extra damit pag pupunta rito. Tingnan nyo yung mga damit nila dyan. Oh, parang ukay-ukay na eh. Oh. Naging ukay-ukay na. Oh. Kung makikilala mo ba yung damit mo dyan? <laughs> Kawala ka na talaga yan. Diba? Yung ibang damit na nagagamit dyan eh. Kaya yan, dapat wala na kayong damit para pagpasok nyo, hindi na kayo mag-iiwan dyan. Yan. Kapag iniwan mo yung damit mo dyan, pagbalik mo, hindi mo na makikita. Ayun na, may sounds na, may sounds na. Dito yan sa Disco Pool, no? Disco Pool.